Maaring ang sinasabi mong road lot or uh, right of way, yan po ay nakalien, no, doon sa sa nasabing lupa. Dito reflected doon sa sa titulo or it could be in, in, in another instrument o kasulatan. Pag mayroon pong ganito, ibig sabihin po niyan ay nakalien po yung lupa na yon at hindi po ito maaring uh, maaring uh, ibaliwala, no, ng successors in interest doon sa lupa, no? So you are bound, no, kung sino mang mayroong mayroong lupa na nabili ito o naman naman, no, o na-donate ito, basta may lien po ang nasabing lupa, kasi yung lien po naka-attach po yun sa sa property. Kahit kanino pa isalin yan, ilang salin-salin na yan, kung hindi po ma-cancel yung lien na yun, tulad ng may nakalagay doon na, na right of way o road lot, no, ay dapat po itong igalang kasi po ay subject po yan sa lien kung tawagin natin. Okay? Kaya hindi po maaring uh, tumanggi ang uh, tinatawag nating uh, uh, servient owner kasi easement po ito eh, no? Na hindi pagbigyan ang nasabing uh, uh, road lot o, da, o right of way. Makipag-ugnayan din kayo sa inyong lawyer, no, para masuri pa ang inyong uh, ang inyong uh, titulo o anumang dokumento na may kinalaman sa inyong usapin, okay? Okay, hanggang dito lang muna tayo at maraming salamat. Of course, gusto rin pong ipaalam sa inyo ng ating pong uh, uh, Batas Pinoy program, isa pong uh, legal aid public service program ng inyong lingkod in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na kayo pag may alam sa batas.